Love month na naman. At aminin mo, minsan mo na rin naitanong sa sarili mo, bakit nga ba single pa rin ako? Habang ang iba may ka-holding hands na, ikaw, naka-holding phone pa rin at nag-aabang ng text na hindi naman dumarating? Pero teka, baka may ginagawa kang mali? Ito ang Kaalaman Studios. Sa video na to, aalamin natin ang mga posibleng dahilan kung bakit hanggang ngayon, single ka pa rin. Warning lang, ang mga dahilan na to ay hindi para i-judge ka, kundi para matulungan kang makahanap ng makakasama sa buhay. Ready ka na? Let's go!
I don't think so. No, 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 no. I don't think so.
Reason number 1. Masyado kang pihikan. Gusto mo ng boyfriend o girlfriend pero gusto mo yung perfect. Matangkad, maganda, gwapo, mayaman, mabait, sweet, loyal, tapos marunong pang magluto. Aba, gusto mo yata ng Diyos at hindi tao. Wala namang masama sa standards. Kailangan natin yan para hindi tayo mag-settle for less. Pero kung napakataas ng expectations mo, baka wala nang pumasa sa listahan mo. Friendly tips? Focus sa values. Kaysa sa looks at pera, ang tunay na pagmamahal hindi nasusukat sa panlabas na anyo. Tanggapin ang imperfections. Wala namang perfect pero may tamang tao para sa'yo. Reason number 2. Takot kang masaktan. Baka nasaktan ka noon kaya ayaw mo nang subukan ulit. O baka takot kang ma-reject. Aba, paano ka magkakajowa kung hindi ka magpaparamdam? Bakit ito nangyayari? Nagmahal ka na dati pero nasaktan ka. Kaya ngayon, takot ka nang sumubok ulit. Takot kang i-reject? Baka kasi mapahiya ka? Iniisip mong lahat ng relasyon may ending. Pero paano kung this time, ito na yung forever mo? Friendly tips? Past is past. Hindi lahat ng tao pare-pareho. Baka yung susunod na darating, siya ang right person for you. Rejection is normal. Mas okay na subukan at malaman ang sagot kaysa habang buhay kang nagtataka. Reason number 3. Hindi ka marunong magpakita ng motibo. Gusto mo siya pero wala ka namang ginagawa. Text ka lang ng good morning tapos wala na. Ipaglaban mo ba o hihintay mo na lang na maagaw siya ng iba? Signs na kulang ka sa effort. Text lang pero hindi ka nag-aaya ng date. Friendzone vibes, puro bro sis lang ang tawag mo sa crush mo. Hindi mo sinasabi ang totoong feelings mo. Effort is the key. Ipakita mong seryoso ka. Hindi kailangan bongga, simpleng gestures, consistency at genuine care ang importante. Be clear with your intentions. Kung gusto mo siya, iparamdam mo. Pero kung friends lang talaga, huwag mong paasahin. Reason number 4. Busy ka sa ibang bagay. Career muna bago love life? Walang masama dyan. Pero kung gusto mo rin ng love life, baka kailangan mong maglaan ng oras para dito. Reality check. Trabaho, studies o business ang priority mo. Okay lang yan. Wala kang time makapag-date o makipagkilala sa iba. Masaya ka nang mag-isa pero minsan gusto mo rin may kasama. Friendly tips. Time management. Pwede namang sabay ang career at love life.
Be open to opportunities. Baka nasa paligid mo lang siya pero hindi mo napapansin dahil busy ka. Huwag kang matakot lumabas sa comfort zone. Hindi mo makikilala ang tamang tao kung hindi ka magbibigay ng chance. At reason number 5, hindi ka pa handang maging in a relationship. Huwag kang malungkot kung single ka pa. Baka hindi pa ito ang tamang panahon para sa'yo. Signs na hindi ka pa ready. Hindi ka pa tapos mag-heal mula sa past. Masaya ka sa pagiging single at wala kang hinahanap ngayon. Gusto mo munang i-enjoy ang pagiging independent. Friendly tips! Self-love muna bago true love. Huwag kang magmadali. Darating yan sa tamang oras. Alamin kung ano talaga ang gusto mo. Gusto mo ba ng relasyon o gusto mo lang may kausap? Be the right person bago mo hanapin ang right person. Love attracts love. Kaya kung single ka pa rin ngayon, itanong mo sa sarili mo, may ginagawa ka bang mali o baka naman hindi pa lang sa tamang panahon? Ano sa tingin mong dahilan kung bakit single ka pa? I-comment sa comment section at huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga susunod nating uploads.